Po, ayan, ginabi na po si Junjun. Pagkatapos po nito, uwi na po kami. Makapag-install din kami sa... Ano ba yan? Sa twelfth floor ng hallway. Tapos ngayon, isang kwarto sa taas. Tapos sunod linggo para kami sa junket. Yan, ang ganda ng kisame nila dito. Ang ganda ng kisame. Dito kami ngayon sa taas. Umuulan kasi ngayon eh, umuulan. Ayan o.
Nagpapagabi tayo dahil umulan.
Ang dagat. Ang dagat oh. Makulimlim na hapon ngayon. Uwi-uwi na rin kami mamaya. Maya. Yan na isang panel ang gagawin niya. Uwi na rin kami. Maganda ang mga project sa Robinson. Maganda yung design.
Patuyo po, patuyo po ng ano, poro. Yung poro po, patuyo. Tapos na.
Yan ah.
Tapos na lang po.
Ayan.
Palaman po sa tinapay.
Ang galing ng mag-design sa ano ng Robinson. Ang gagaling oh, magandang kisame. Tapos sa C R. Yung hallway. Tapos yung gumagawa ng mga junket. Ang gaganda. Ang gagaling yung nagplano. Proud sa kanila ang Robinson. Mamaya bababa na kami mamaya. Yan na po, tapos na po siya. Bababa na kami. Kasi alas singko na, alas singko, alas sais.
Yan mga kamix.
Ano lang kasi, makulimlim lang talaga kaya makulim, umuulan kasi.
Walang walang ilaw mga kamix dito. Hindi pa kasi nila na i-tap yung mga kuryente dito. Wala pang power. So dito muna tayo, mag-ubra tayo ng hanggang sagaran dahil wala tayong ilaw eh. So yan mga kamix, so ginawa ko ngayon. Yan. Ngayon lang. Mga kalahating oras lang. Kasama na ito. Bale, limang panel na cloth block. So saglit lang, kalahating oras. So yan mga kamix, baba na tayo. So yan mga kamix, uh, pababa na tayo. Medyo madilim na rin pati. Yan. So bubulabugin natin yung ano, yung kalampagin natin yung elevator.
Ayan mga kamix, nasa baba na tayo.
Oh, wala sila.
Kasi uh,
five twenty-seven na.
five twenty-seven na ba?
Hmm. Ito tayong junket.
Pupunta pa pala tayo ng junket. Kasi magsukat pa tayo doon.
Sukat pa. Liwanag.
Magsusukat pa tayo doon sa ating ginawa. Ayan mga kamix. Kabisado na rin namin dito yung mga pasikot-sikot. Eh, ilang buwan na rin tayo rito eh. Nakailang balik na rin tayo dito sa building na ito. Dati naliligaw kami rito mga kamix kasi napakalawak na itong building na ito. Hindi namin alam kung saan kami lulusot. Eh ngayon, nakabisado na namin. Kaya minsan eh, nakakatulong yung naliligaw ka. Kasi pag napadaan ka ulit sa lugar na yun, ay, dito na ako nakaraan na. Di ba? Ayan o. Yan. O, liko tayo dito. Yan, dito tayo tinuro ng ating Waze. Ayan, naka-Waze tayo mga kaibigan. Mga kamix. Ayan. Kaya hindi natin maliligaw dito. Tapos sa dulo na yon, yun, sa dulo na yun doon, doon tayo kakaliwa. So ayan mga kamix, malapit na tayong kumaliwa dyan. Kaya mga kamix, ang buhay natin dito sa Robinson. Robinson uh, Hotel and Casino. Ayan o. Oh, madam, oh, kaway ka muna dyan. Napapagod ka na ba? Ako, parang hindi naman eh. Kasi half day lang tayo eh. Ayan, no, nakaliwa tayo dito. Ayan. So, madilim na. Medyo magagaw dilim na sa labas mga kaibigan, mga kamix. Ayan. Ayan yung labas. Kaya lang, hindi muna tayo lalabas. Dahil tayo papanik muna doon sa junket. At meron tayong susukatan doon. So, akit tayo dyan sa may hagdanan. Yan mga kamix. Oh. Papanik tayo dito sa hagdan. Nasa level two. Nasa level two yung ating uh, vinyl paper na junket. Kaya lang ang isang level niya dito, isang palapag, apat na ikot. Yan o, dalawang ikot na tayo. So, isa pa uli. Ayan, so mataas. Ayun, magandang gabi po mga kamix.
Nakalabas na kami ng ano, casino. Ayan po yung Union Star Hotel. Ayan ang casino. Ayan. So, kakalabas lang namin mga kamix. Eh, pumasok kasi kami kaya na hapon na. So, sinagad-sagad na namin yung oras. Nagpagabi na rin kami lumabas. Ayan o, mukhang napagod si Missus Oh. Ano, napagod ka ba? Ayan. Ayan mga kamix. Ayan, ang ganda talaga ng ating ginagawang ano, ah, building dito. Ayan. Nag-operation na po yung hotel, casino. May mga parteng casino na nag-operation na. Yung iba ginagawa pa rin yung mga junket-junket. Yan. So ito yung highway na rumaragasa yung mga sasakyan. At uh, <laughs> yan, ganyan, tatawid kami pagka medyo kakunti na lang yung sasakyan, ganyan. Kasi wala po siya ditong footbridge. Walang footbridge. So, ganun nangyayari, takbuhan. Nagkipagpatintero kami sa mga sasakyan. So, ayun mga kamix, medyo napagod ng konti dahil pinaspasan ko yung pag-install dahil eh, ay hapon na kami. Para kahit papaano eh makaharami man lang. So ayun mga kamix, magandang gabi sa ating lahat mga kamix. Sana po ay huwag kayong sawang uh, sumabaybay sa aking uh, YouTube channel mga kamix. So ayun. Yung ating ilaw dito sa street light. Solar, solar ano? Yan. Naka-solar tayo dito. So ayun lang mga kamix, sa uh, pinapakita ko lang yung ating gabi dito na magandang tanawin sa gabi. Ayan. Ayan, yung S M oh, yung uh, may Muslim Tower. Ayan. Ayan yung mga kabundukan. Ayan. Kumukuti-kutitap yung mga ilaw. Ayan. So tayo, nandito tayo sa tabing dagat. Yan, dagat po ang likod niyan. Yan, dagat na po yan. Yan. So, yan mga kamix. Muli, magandang gabi sa ating lahat. Okay. Bye-bye. Oh, bye-bye, madam.
Good night!